Baba ka na. Utang na loob, maawa ka. Maawa ka sa future ng Pilipinas. Maawa ka sa mga kabataan na wala nang kakainin. Makikita mo sa daan sa Pilipinas, puro nagra-rugby ang mga kabataan. Alam mo niyo kung bakit? Pampalipas ng gutom. Kasi ang mga magulang nila, kung hindi walang trabaho, puro adik. Yan. Yan ang tatak PBBM. Di ba? Kaya bumaba ka na sa pwesto, utang na loob, maawa ka sa mga Pilipino. Yung ginawa ni Apo Lakay, ang ginawa mo, tinriple mo, tinriple mo yung ginawa ni Apo Lakay sa mga Pilipino. Utang na loob, bumaba ka na, parang awa mo na.
BBM! Si Marcos, Ferdinand Marcos ang dapat i-impeach. Diba?
Si BBM! Eh, gano'n na nga eh. Kita na eh, ang resulta eh. Ano bang nangyayari sa Pilipinas, di ba? Ang gulo-gulo na. Super na. Nakakalungkot na. BBM! Ayan. Alisin mo na. Oo, dapat.